Guys, ah, uh, mahaw ta no? Mahaw tag saging lang kumahaw ron para makatipid ta gamay ba. Mga saging na. Yung ang saging sa paa. Oh, shout out sa tanan nga mga namahaw diya no. Mahaw tag saging. Lah. Oh. Mm. Ah. Mm. Nakita ko ba ito? Ha? Gusto ba niyo? Ano ba? Padungong gamay. Na. Hmm. Sipog ta gamay. Na. Mm. Kaya ito nga. Ano siya no? So, pamahaw ta niya, no? Na lang siya. Simple na kaayo. Panit tag saging. Ano ra pagpanit og saging, no? Yan yung pagpanit. Dayon, atong kanon. Na. Mm. Naano ko sa'yo. Yan ra kasayo mo kaon og saging, guys. Yan ra kasayo, no? Kung mga di pa ka mao og saging diha nga. Naanad ra mo nga paninita na daan, barbecue na, giprito na, gituron na, gimaruya, pinaypay ug uban pang mga ngalan diha sa pagluto sa saging. Ha, kining ato aron gilungag ra nato nya. Ingani ra paslada. <laughs> Kaon na ka ana ra ka. Oh. Ah. Oh. Hmm. Atong nakarelate ani, no, pa-comment niya mo. Na, saging na saba. Hmm, saba. Hmm. Hmm. Saba siya. Palungan ko tuyo ani kay akong tuyo makasave ko sa sudan. Hindi ako magpa hindi na ako magpalit og sudan, no. Na kaon na ko kuan saging. No, gagmay kayo daway. Anaw na siya. Pwede sa diri sa di mo sugdog palot, pwede sa pungango, pwede po diri sa tumoy. Taas siya, no? Hmm. Tara, ay. Mm. Ano mapanit ha? Hmm. O, dali na kayo. Pwede na imong kwaon ning tumoy kini siya. Pero ayaw, sayang, kan una siya kapil. Ana. Mm. Shout out sa tanan mga namahaw diyan, no? Makatanawan niya akong upload nga video. Ano siya, pagkaon sa saging. <laughs> Paano? <laughs> Paano ba ang tamang pagkain ng saging? Hindi yung puno ha, itong bunga. Okay, mega <laughs> shout out po sa lahat ng mga nandyan sa bukid, nagtatanim po ng saging. So, mananim po tayo ng saging, mga ka-idol. Sa darating na tag-ulan, ngayon hindi pa kay tag-init man. Pwede naman dito, ganun lang oh. Pag dito sa pungango, tirahan mo. Ganun lang oh. Oh. Ganun. Mm. Madali lang yung pagpapanit ng saging, yung pagbabalat. Mm. Kaso lang yung saging na ito ay may tibagnol. Mm. Kita natin. Pero mas okay to yung tibagnol dahil po um, masarap to at matigas-tigas po. Mm.
So it <laughs> eat all you can pala, eat all you can, saging ra. <laughs> Kumain lang ng kahit anong gusto mo. Pero ito lang sa <laughs> kayo, nag-iisang gusto kong saging kanin karon. <laughs> Kanin karon. <laughs> Okay, so out dyan. Maraming salamat po. God bless us all.
Chard Mechanic Freelancer.